Yo mga boss, nakauwi na ako. Oras na para sukatin natin yung nabili nating sapatos. Kung maganda o bagay naman siya sa atin, mga boss. Check na natin siya. Oh, lapag na natin siya dito. Okay, syempre, suotan muna natin ang medyas, mga boss. Ay nga pala mga boss, alam nyo ba kung bakit ako pagkabigay sa akin nung nakita ko lang yung size ko? Ang importante kasi sa pagbili sa akin ng sapatos, basta nakuha ko na yung size ko, okay na yon. Tapos na-check kung walang damage. Rekta na ako noon kasi mga boss, matagal akong naging sales clerk sa mga sapatos, Nike, Adidas. Dati akong first job ko nga pala mga boss sa Sports Central SM. Yan yung unang-unang trabaho ko. Tapos susunod naman na destino ko sa Toby's Sport. Bali nagy ako dun single demo, parang nag-o-office day rin ako dun. Bali, kumbaga sa akin yung store ng, sa akin yung isang brand, hawak ko yun. Okay? Hawak ko nga pala dati Fila, tapos Ipanema, tapos Grenda. Yan yung mga hawak ko. Kaya pagdating sa pagbili ng sapatos, basta okay na yung size, okay na yan, bayad na agad. Basta na-check nyo yung walang damage, walang scratch, basta goods. Okay na yun, wag na kayo masyadong kung ano-ano pa. Tapos, kung halimbawa, susukatin nyo sa bahay na lang mga boss, para wala masyadong istorbo. Magagawa nyo pa yung anong flex-flex na gusto mo. Yun lang, tip lang mga boss. Okay, dito na nga mga boss, sinusukat na natin. Ayan. Grabe talaga tong ano natin. Oh. Isipin mo, size 12 na tayo. Pakiramdam ko nga dito sa size 12, parang di ko alam ah. Parang sakto ba o medyo, pero sakto naman yung fit. Medyo fit talaga, literal na fit. Siguro dahil medyo chubby-chubby na yung paa natin. Yan. Pero hindi tayo mataba mga boss ah. Sa totoo talaga pag naghubad ako ng jacket ko, macho yan mga boss, meron akong one abs. Ayoko lang ipakita. Yung no, oh, pogi mga boss oh. Air Max Impact 4. Oh, boom, boom, nagdi-dribble. Akala mo naman talaga magaling maglaro eh. Oh, yan oh. Bagay mga boss, mukhang babalik ako nito sa pagiging ano ah, pagiging bangko. <laughs> Kung hindi nyo nga pala mga boss alam, ilan na? 4 times Mythical 5 ako. Lagi ako nakakasali dati sa Mythical 5 at yung pinapangarap ko dating, pinapangarap kong makuwang award, yun yung best center mga boss. Last na laro ko, nakuha ko yung best center. Share ko lang mga boss.
Yan. Kaya ngayon, dahil nagkaanak ako, ayaw na ako ni Mrs. palaruin, yun, magbantay raw ako ng anak ko. Di na ako naglaro, doon na ako tumaba, mga boss. Ngayon naman, sabi ni Mrs., maglaro raw ako, magpapawis raw ako, eh ayaw ko na ngayon. Kaya yan, kung may hilig maglaro ng basketball yung asawa nyo, pa-basketballin nyo para hindi, ano, maganda yung resistensya. Di tumataba. Si Mrs. may kasalanan nito, bakit ako tumaba, mga boss. Pinabantay niya ako sa anak namin. <laughs> Ayaw na niya ako paglaruin, magbantay na lang daw. Yun na lang. Okay, mga boss, matatapos na yung video dito. Thank you sa panonood. Pinlex ko lang pala, mga boss, syempre. Achievement natin to.